Good morning guys, magluluto tayong pansit-pansitan. Ito yung gamot daw to sa uric acid. Sige, try lang natin. Tanggalan lang natin ang ugat mga lods. At uh, lalapuhan lang natin to sa pinakulong tubig. At uh, isasalad natin to mga lods. Ayan, pinakuluan na natin. Lalaglag, ilalagay na natin sa pinakuluan na tubig. Ay, na pinakulo na tubig. At uh, titimplahan natin. Isasalad natin itong pansit-pansitan mga lods. Uh, try lang natin, walang mawawala kung susubukan. Gamot daw to sa uric acid mga lods. Mataas ang uric. Ayan, tingnan natin kung kakayanin natin kainin itong pansit-pansitan. Tumutubo to sa mga paso, sa mga wala nang laman na halaman, medyo basa-basa yung paso, tumutubo siya. At sa mga mga, mga basang lupa, ayan, to, doon to tumutubo ang pansit-pansitan. Ayan, natimpla na natin. Ayan, kakainin na natin. Medyo, ewan ko lang kung kaya natin lunukin ang pansit-pansitan na to. Ayan, ah. Parang mahirap, mahirapan tayo yung lunukin. Madulas siya na medyo may amoy yung kanya, lasa. Kaya nakakakuha na lunukin. Pero try lang natin kung kaya natin ubusin ang pansit-pansitan. Ayan, maubos na natin mga lods. Hirap talaga. Medyo may parang hindi mo maintindihan yung lasa, yung parang may parang kinchay na ewan yung lasa. At madulas. Ayan, ang lasa niya. Mahangot, kung sa Bicol mahangot. Mahangot. May amoy. Ayan. Tingnan natin kung mauubos natin yun. Hirapan tayo mga kuwan. Pero pinipilit natin na ubusin. Pinipilit natin ubusin ang pansit-pansitan.